So what's up mga kabalikat? Welcome back again sa ating YouTube channel. Uh, for today's vlog, uh, pupunta ulit kami ng Taal. Fishing time. Rest day. Kaya tayo-tayo muna tayo. Naantay talaga ako nito kanina pa eh. <laughs> Hindi naman ako pupunta dyan, boy. Dito ako. Hello. Basag, e-bike. Aksidente. Basag yung una ng e-bike. Bumangga dun sa ano, puwitan ng jeep. Kaya kayo, mga kabalikat, ano bang ano, tanggalin yung e-bike sa main highway? O isiwan na lang ng dapat may lisensya sila pag nagmamaneho ng e-bike. Kasi karamihan ng, ayun, hindi naman lahat. Ibang e-bike, hindi marunong sa ano, kalsada kung paano liliko. Uh, signal light yung iba. Hindi nagsisignal. So, ayun, mga kabalikat. Dito na tayo sa ano, highway. Kaya, malapit-lapit na tayo. Shout out sa mga hindi nakasama dyan. Bawi na lang kayo next time.
Baka dito pa mga yan. Tingnan natin, tingnan natin. Dito kaya. Dito pa nga. Ayan o. Mga nakain ng Paris. Shoutout sa mga kasama ko nakain ng Paris. <laughs> Melvin oh. Shoutout. <laughs> Kaya, kaya, magaling nga na panggabi. <laughs> Ano si Kim?
Tinanghali kaya ka?
Nantay ko nga kayo. Oo.
Saan?
<laughs> Doon. Sa kan, gasolinahan.
No. Sabi mo, sabi mo agahan.
Hindi, wala akong kasama.
Hindi mo naabutan si Chris. Dito ka dumaan sa taas.
Hmm.
Hindi mo naabutan sila Chris. Sa Palo Alto pa kanina yun eh.
Hindi ko naabutan. Ah, si Kim, hindi sumama.
Nandun sila sa sa spot na, ano, yung sumama yung kapatid ko, yung nandun sa may karwas.
Ah, sa kanya.
Sabi ko, bumalik na kayo.
Antay ko nga kayo. Naka...
Sabi ko pa naman, tinan-tinan mo kako yung ano, tinan-tinan mo kako yung sniper sa gilid.
I love C X ah.
Baka nandun.
Oo. Isa na kayo mga.
Kaya pagdating namin doon, nantay lang namin, nag-chat. Dito na sila dumaan sa Tanawan kasi dinaanan ng kapatid ko si Kim sa Real.
Ah, si Kim.
Nagtanawan na sila.
Boss Tengloy. Welcome back again. <laughs>
Hindi okay.
Kumain ako, sir?
Si Oyet din eh.
Yeah.
Si ano, Richard.
Wala din, pre. Nilagnat.
Uh-huh.
Nilagnat sa three eighty D.
Nilagnat na sa three eighty D?
<laughs> Oo.
Sino?
Si Richard, nilagnat sa three eighty D.
Magkano? Ay, madami kang dalang ano, hook tsaka floater.
I love C X, pre. Wala. Ah, may mga ibang floater, pero hook wala.
Hook wala. Nakalimutan ko yung lagayan ko.
So, yun. What's up? Uh, diretso na agad kami, mga kabalikat. So, natagpuan ko nga sila doon.
Maganda yung hagis nito, pre.
Hindi yan, oh.
Hello guys! Welcome to my vlog!
<laughs> Ano makasama natin? Shout out.
Si ano si Jom?
Wala. Ano daw? Sira daw yung gripo. Papagawa niya daw.
Ha?
Papagawa niya.
Yung?
Yung gripo.
Saan kayo kumain, Noy? Akala ko kumain kayo.
Dito yung gas, may dala dito yung gas.
Hindi kayo kumain?
Dala ko nga. Ha? Ah, dala mo?
Wala tayong lutuan yan.
Wala nga. Kaya nga hindi ko na dinala yung kuwan. Yung lutuan.
Wala dala ko pa naman.
Ko lang.
May lighter ka naman yata eh. Pwede naman gatong dun. Ay, wala akong lagayan, ano?
Uling.
Shout out sa mga kasama. Ah, dito kami sa ano. Yung lumang spot namin. Binalikan namin. Yan, umaga po. <laughs>
Kakaano mo, kakaangat ng angat.
Ah, set up, set up muna.
Hindi na makakakain yan, pre.
Uy! <laughs> Ayun ang wala, hindi ako nakadala niyan ah.
Uy, mayroon na sa parisan ah.
Oo nga, hindi nga nakakuha sa para saan.
Yung mga nakaraan tayo nandito.
Hello guys!
Ayun ah.
Welcome to my vlog.
<laughs>
Ay, sa sa'yo, sa kanya pa na yan.
Set up muna, set up. Pang alimango. Oh, tilapia, fish on. Andyan, ay, dyan, dyan, kay Chris pala. Oo. Ay, ito sir. Uy, laki! Kim, laki niyan! Oh, wag ganyan. Uy! Oh, <laughs> eh, dyan, sir. Oh. Naman yun. Shout out naman dyan sa nakahuli.
Pre, pare!
Uy!
Pre, casting yan, pre.
Grabe naman. Cast, ay, casting check. Casting yan, casting yan.
Casting check, pre. May tatak yan.
Oo, oh, casting yan.
Pre, ultralight.
Oh, ultralight pa. Yeah, ultralight, ultralight.
Eh, eh.
Oh!
Eh.
Hey! <laughs> Ayan. Ayan oh. Uy, subukan natin muna.
Sa damo.
Laki! Oh! <laughs> Ayan oh. Dugong, uwi na. <laughs> Malaki yung dugong oh. Grabe naman yan, Chris.
Uod ang malakas pare.
Oo.
Uod lang malakas.
Oo, malakas.
Ay, grabe naman yun, oh.
Uy, pare naman. Sabit pa pala. <laughs>
Uh, si Oyet, ano yet? Nagsisi si Oyet.
Shoutout na yan, pre.
Shoutout natin mamaya si Kuya Oyet.
First break.
First break.
Grabe naman yun.
Uy, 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 uy.
Angat ng angat sir ah. Uy!
Uy, tilap. Uy, dugong laki oh.
Uy!
Laki grabe naman pare.
Grabe naman, pre. Grabe naman to, pre, oh.
Ano pare? Tilap ah.
King, pre.
Casting ba yan?
five hundred.
<laughs> Sabit, sabit.
five hundred ah.
Buti mababaw ang lunok, pare.
Break time na.
Masama na. Oh, yes na eh.
Alas dos daw ang sagad ng break time.
Yun,
Ayan!
Oh, grabe naman yan. <laughs>
wala nang pain.
Matindi. Napakalakas mo talaga.
Ay, nagtataka kami pag wala nang hook yan dito, pag wala.
Ano eh, pag pumasok na mismo sa lagayan niya.
Uy. Yun, oh, dalawa-dalawa kay si Reg eh.
Oo nga, kanina pa nga yan. Angat ng angat eh.
Angat na lang, angat. Sir, di ka na angalay?
Nakakang ano nga?
Kay Sir Lando yan. Ah, sakit na ng braso ko. Gagano na yan. <laughs>
<laughs> Hindi, bigyan ka lang daw ng huli. Grabe naman yung bibigyan ka na lang daw ng huli.
Grabe naman yun. Bibigyan ka na lang daw ng huli. <laughs>
Kaya nga pala may mga kapala
Uy, ay, ay, idol, napakalupit naman tong dugong.
No!
Ano ba to? Papakawala ko ba to?
Ay, ano yan?
Mm.
Release yan, pre.
Pwede, pwede.
Release.
Release to, no?
Release yan. Maliit yan, maliit.
Ah, release to. Maliit to eh.
Nalilibang ka lang, di ba?
Oo.
Pero, pre, saan banda yung may huli, pare?
Tatapon ko to mamaya. Ito yung kanina eh. <laughs> Buti, hilaw agad. Meron pag nalunok eh. Ay, ay, pwede.
Baka yung labi ko pre, mahuli mo, pre.
<laughs>
Ay, puta na putol yung hook.
Uy, naputol. Yung hook. Laki niya na. Laki ng tilapia dyan. Ang, ano, orange.
Malaki ang ano?
Yan oh. Ang dali. Tingnan, sir. Laking dugong yan oh.
Dalawa, no?
Eh!
Uy!
Eh, eh, kamuna dyan.
Oh, ito. May dali rin ako. Ayan oh.
Yung tatak ng rad.
Ryobi.
Uy, Yobi yan. <laughs>
Ryobi. Kaway, kaway.
Grabe, sayang dun sana ako pepesto.
Ryobi, mid mo na.
Uy, grabe naman yun, oh. Ang laki naman yung orange.
Kim, kunin mo nga kay Kim na yung pang ano.
Dapat pala nagpalit na ako ng battery.
Ano, ano, pang ano na yun, pang finale.
Ah. Sabagay. Piso na naman si Dugong.
Nakabitaw na.
Hmm? Good size, oh.
Grabe, hawak na sa asang, hindi na talaga makakahinga.
Grabe. Ah. Hindi makakawala yan. Sa bibig na hinawakan, eh. Ayan, oh.
Pre, shoutout mo muna si Ariel.
Shoutout mo sa'yo, yeah. <laughs> Ayan, mga guys, oh. Dito lang kami sa malapit, oh. Ayan, oh. Ano yan? May ilaw yan, ah. <laughs> Ano yan? Ah, pambata. <laughs> Kinaabot na ng ulan. Baka dumating na ulit yung bagyo. Oo. Huli yan. Huli din to. Oh, ano? Oh, ay, hindi. <laughs> Lugi ako sa'yo, ah. Uy, dalawa naman. Shout out naman sa nakadalawa dyan, oh. Uy, uy. Ay, ang laki naman. Par, uy, fish on, dalawa.
Sheesh, that's crazy.
Eh. <laughs> Sikat ka, boy. Ano? Ayan, oh. Huli, oh. Ang laki, oh. Uy, ay, ay, <laughs> lubog na lubog yun. Sayang naman. Ayun. Sige, nadali ko nga. Yee! Dugong. Yun, what's up mga kabalikat? Abot na kami ng ulan dito sa Taal.
Oh, ka dito. Ang bumalagbag dyan. <laughs> Fish on. Dugong. Daming dugong dito guys. Lalaki pa. Dala pati bahay. Dala pati bahay.
Dala pati pamilya. <laughs>
Pero malaki yan. Dala pati bahay.
Sheesh! That's crazy!
<laughs> Oo, dala pati bahay. Malaki. Ikit. Sige, gusto mo umuwi ah. Sige, uwi ka na sa bahay. Lumpia ka mamaya. Kala mo ah. Lulumpia kita.
Kaya ka ngayon dito, boss.
Oh, malaki. Tunay. Anli. <laughs>
Lilipit pa din sa akin.
Anli. Yung mga katambay, mga kabangis, mga kabalikat. Anli hagis. Anli hila. Oh, hagis lang eh. Hila ulit eh.
But,
<laughs> Anli ba to? Anli hila eh.
dalawang tumama.
Dalawang tumama. <laughs> Ayun o, dalawa nga.
Ano, wala akong kawala.
Ah, wala yan, pre. Hmm, big shoutout muna sa nakahuli ng dugong. Ay, isang imo na dyan. Eh, eh, eh. <laughs> Uy! Anong ginagawa ko sa'yo? Ba't nahuli ka? Oo, ka talaga. That's crazy. Dugong. Mga kabalikat, dugong to. Laki nito.
Ako din.
Malaman. Maganda kagatan.
What a bigger!
Ay.
Hey!
<laughs> Maliit, maliit. Maliit.
Hindi mga tao ubusan dyan, ah.
Hindi nga, dami nga doon. Ayan, sama-sama natin yan. Ubusin natin sila. Ito, ito.
Pre, shout out pre. Ano nga pre?
Boss Roy, ito. Ganyan ka sana ngayon.
Sheesh! That's crazy!
Oh, yan. Boss Hello. Good size na isa. Good size na yung isa. Pwede na yan. Shoutout muna sa mga hindi nakasama.
Shout out kay Boss Royet na hindi nakasama.
Ganito ka sana ngayon, no? Nangangalit na ka, ano, no, hila-hila. Wala eh. Ganun talaga. Better luck next time. Dalawa. Ayan, oh. Uy. Grabe. Uy, ano yan?
Hey!
Dugong is life, oh. <laughs> Ito kaya, oh. Dugong, oh.
Grabe oh.
Grabe naman yan.
Ano to, isda? Oh, yan, para sa ito, dalawa.
Dalawa yan, oh. Legit, oh. Uy.
Pre, magpainit ka na ng mantika.
Shee.
Painit ka na mantika, pre.
<laughs> Ooh. <laughs> Good size, oh. <laughs> Dugong, dugong.
Di, kailangan mo ng plastic?
Hindi na, sir. Ay, gaga. Ay, yan. Yan ako.
Tibay-tibay na.
Tibay-tibay ito.
Ay, magandang lagay ng huli pa.
Bubutas tong ano eh. So, ayun, mga kabalikat, uwi na kami. <laughs> Oh, dali. Ito yung mga huli namin, oh. Ito. Isda. Higat. Oh, kanino, kanino yun?
Ay, yung akin! Ay, manang
<laughs> Eh, mga fishing rod. <laughs> Casting yun.
Sayang.
Ay, gutor pala, gutor. Ah. Uwi na kami guys, uwi na. Alas sais na. Eh, mga huli, dami.
Isang sako.
Ayun, sasa ako, kay Sir Enzo.
Sako.
Nakadami kami ngayon.
Swerte. Tuhit.
So, ayun mga kabalikat, pauwi na kami. Nahuli namin isda, oh. Nakadami. Up. All check. Ay, wala. Nakabag na. Mga madaya. All check.
Grabe, binalutan pa ng...
Grabe naman, oh. Uy! <laughs> Bagong linis pa naman. Ah, ah.
Bagong grasa, puting-puti pa.
Puting-puti pa, oh. Kutim-kutim ka ngayon. Uy. Ah, C B ah.
Kay
Uy! <laughs>
R C B.
Uy! Kabila, kabila, kabila. Sira. <laughs> Sama, sama.
Gold bolt.
Uy, gold boss.
Gold bolt, man.
Gold boss yan.
R C B Ultra Clutch Cable.
Uy, name mo, R C B, oh. Sound check.
Eh!
Uy! Malupit talaga. Sniper. Ngayon, what's up mga kabalikat? Ah, bali pauwi na talaga kami. <laughs> Pauwi na kami. Time check. Alas sais ng gabi na. six oh nine. So, ano, mga huli namin. Ah, medyo nakarami kami ngayon. Yan. May mga malalaki din. So, marami din namang ano, pangdaing-daing lang. So, pwede na yun. So, yung kasama natin yan, naka-sniper sa unahan. Tsaka yung iba doon sa likod. So, yun, mga kabalikat. Hanggang dito na lang. Ah, salamat sa panonood. Ride safe po tayo lahat.